Hello guys. Ayan, dahil bakasyon ng mga bata ngayon, nagkikilo tayo ng asin. Nagkikilo ako ng asin para pangbenta. Kasi hindi masyadong busy dahil bakasyon ang mga bata at saka wala pang customer. Kaya busy-busyhan muna. Maulan dito. Malamig po, maulan. Kaya mag-aasin muna tayo. Kilo ko siya ng kalahati at saka 1 kilo. Kilo-kilo tayo ng mga asin. Nagre-repack. Tawag doon, magre-repack. Magre-repack ako ng asin by 1/4, 1/2, and 1 kilo. Asin. Rock salt. <clears throat> Rock salt. Para hindi sayang ang oras, yan. Nagba-vlog at nagkikilo. <laughs> Nagba-vlog tayo ngayon at nagkikilo ng asin na pangbenta. Maulan po. Maulan. Sabi nila dito sa Apayao, pinakamalamig ang February. Pero ngayon, di pa February, pero sobrang lamig na, guys. Yan, nagkikilo ako, nagre-repacking ng asin. Nilakasan pa ang ulan. Dito po sa munti kong tindahan. Actually, kahapon nagbalot ako ng Shanghai naman. Asin, balot ng asin. 8 kilo kasi itong nabili ko. Siyempre, dahil tindahan po tayo, sa affordable ng mga Nakakarami, pangmasa, i-repack natin. Kasi pag nag-i-stock ka din ng madami, sa tagal niya nababasa din siya. Kaya yung binibili ng mga bata, ay mga iba, ng mga nanay, madiskarteng nanay, pangmasa. <laughs> Ito, kalahati, 500 grams. Malamig. Kanina, nag-ano ako ng mantika. Vegetable oil yata yung mantika na nabili namin. Nagbalot ako ng mantika din. Hindi ko na na-vlog kasi nagmamadali ako. Saka lang naman ako nagba-vlog pag ano, ngayon nagre-repack po tayo. Mamaya maghugas ako doon sa lababo. Nakahugas na ako ng face bath. Sabi ko nga, all around tayo. Please like and subscribe mga mamsi. Siyempre, bago ako umalis sa bahay namin, bilang caregiver, naayos ko na yung nanay ko, pati pagkain niya. Kaya ang magte-take charge na yung tatay ko. Kasi tayo ay tindera naman ngayon. So, nagre-repack ako. 8 kilos itong nabili ko. Mas madaming kita kasi pag mas madami din ire-repack mo siya. 1,000 grams, 1 kilo. Mas madami.
Repacking ng asol, asin, rock salt. Kahit mahina ang ulan dito, malamig, sobra. Parang basta malamig. Gawa ako ngayon ng pang 1/4 kasi pang 1 up and pang 1 kilo yung ginawa ko. Gawa ako ngayon ng pang 1/4. That is 250 grams. Thank you for watching, guys. Have a wonderful day, mga mami, mga mamshi. Yan, sa madiskarteng nanay para magsipag, para sa mga anakis. Bye guys. Gumawa ako ng pang 1/4. Bye guys. God bless. Ingat po tayong lahat.